At andito po, meron po nag-iibon dito si Sir Joel. Ayan oh. Solong-solo mo ah. <laughs> Solong-solo ni Prince Joel oh. Ito, may madala siyang parakit.
So magandang umaga mga sir, no? Andito tayo ngayon sa Pasig. Sa tapat lang po ng Pasig City Hall po, kung nakikita nyo po yan. Ayan, sa tapat lang ng Pasig City Hall. Dito po, first time po natin nakapunta sa Tianggian dito sa Pasig. Parking area po pala ito, kaya malawak din. Meron din po kayo mapaparkingan kung sakaling dadayo po kayo dito mga sir, no? Dito tara, pasadahan natin ang kanilang mga nagbebenta dito sa Pasig, sa tapat po ng City Hall. Tara, pasadahan na natin to mga sir. So, bali dito na, pupunta tayo dun sa kanila kung sino po yung mga nagbebenta dito ng mga ibon, aso. Update natin to para sa mga malalapit dito sa lugar na to. Di na kayo mahihirapan kasi meron na po dito Tianggian dito po sa Pasig, sa tapat po ng ano, City Hall nila. At andito po, meron po nag-iibon dito si Sir Joel. Ayan oh. Solong-solo mo ah. <laughs> Solong-solo ni Prince Joel oh. Ito, may madala siyang parakit. At saka mga African. Ito. Ayan oh.
Shoutout kay PJ, punta ka na dito.
Ayan, nangiingganyo na sila. Dumayo na kayo dito, mga sailor. Eto, pasadahan muna natin to mga to. Yun, yung mga sailor sa Bocaue po yan, mga sir.
Oo.
Ayan. Ayan, ito pala, kapatid pala to. Shout out. Ayan. Andito, marami dito mga aso, mga sir. Ah. Ayan yung mga sailor dito sa Bocaue, andito rin sa ano, andito rin sa Pasig. May pipikapin tayong aso dito kay Sir JC. Ayan. Naayos lang ni Sir JC yung ano, lagayan. Ayun po yung kukunin ni ng customer natin. Ayan.
Nila, hindi na magtatanghalian yan.
Ito po yung update natin dito sa Pasig Pet Market. Napakadami nagtitinda dito ng mga aso, mga sir. Kaya pasyal-pasyal na po kayo dito sa mga dalalayuan sa Bocaue. Dito meron na rin po. Napakadami po nagtitinda ng mga aso at pusa dito, mga master, master. Ayan oh. Ayan. Ikutin natin. Ito, ganda ng aso na to, oh.
Kasi ito, ang hilig nito mga rabbit, di ba?
Runner na aso na yan. Ayun, maganda oh. Dito pa, meron pa po dito. Halos nagtitinda po ito sa Bocaue, no? Andito rin sila nadayo. Ayan, first time natin nakapunta dito kasi may pinick up tayong aso. Ayan mga sir, oh.
Ayan, daming mga aso dito mga sir, mga master. Ayan, gaganda ng mga puppy nila oh. Ito mga Persian, Himalayan. Ang ganda. Dito may Dalmatian dito mga sir, oh, ang ganda oh. Ayan, Dalmatian. Ayan, Dalmatian. Kaya dayo na po kayo dito sa ano, Pasig. Napakalapit po sa Rizal. Mas malapit po ito sa Bocaue, sa Agroto. Ito, meron pa po dito sa kabila. Ayan, ang ganda ng aso na to. Ano to? Teacup? Hindi. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Kaya yan. Oh. Dami. Ito, inaayos na po yung kukunin nating aso ni Sir JC. Ito, mga bully, oh. Dayo na po kayo, mga sir, ha. Napakaganda ng mga aso dito. Napakadami kayo. Napakadami at dami niyong pagpipilian. At ang lapit pa. Eto. Papasok.
Tape mo muna, tape mo muna. Saka ko lalagyan.
At tape muna natin to. Balik tayo mamaya-maya. So ito na mga sir, oh. Nailagay na ni Sir JC yung in-order sa atin. Ayan. Iuwi na natin yan sa bahay muna. Bukas pa po yung deliver niyan. Ito pa po yung natira.
Mababa lang po pero malapad po yung katawan.
Ayan. Pasadaan muna natin dito si Sir Joel. I-update natin yung mga dala nila mga ibon. Siya lang yung may ibon dito. Halos lahat, aso't pusa. Ayan, may nagtitinda din dito ng mga kulungan. Oh. Ayun, oh. Mga cage ng ibon. Ayan, sa mga malalapit, no. Pwedeng-pwede na po sa inyo dito. Hindi na po kayo malalayuan. Ayan. Ito, may pasabay sa atin na ano, pagkain. Anong pangalan na ito?
Special dog puppy. Picturean ko lang ha.
I-ano mo na lang. I-chat mo na lang.
Ano, alam naman na sir, sinabi ko na kagabi.
Hindi, baka bibili ako mamaya eh.
Ah, bibili ka mamaya.
<laughs> Oh.
Sige, sige.
Kasi baka kulangin. Silong muna natin to. So mga sir, andito na tayo sa pwesto ni Sir Joel. Papasadaan na natin yung madala niyang mga ibon. Ang dami niyang dala oh. Lupit mo talaga kahit saan ka lang pwede.
Oo, boss.
Eto, mga opaline to.
Opa, saka perso.
Opa, itong opaline mo magkano dito?
600.
600.
Dalawa na yan.
Dalawa na. Napakamura nito mga sir oh.
Ito, 700.
Dito 700 pare.
Pare. Mga quality yan, mga bilog.
Kaya mga perso, oh. Green perso tsaka bayo.
Mga matured na yan.
Mga matured, panalang na rin. Dito sa mga ano mo, Anong karga nito? Normal lang?
Normal lang yan. Ito, state ito.
Ito, slaty, yung
Itong ano na to, ayan.
Ano yung tinatawag na karga?
blue opa.
Yung, ayan o, nagre-reflect yung ano.
Oo, nagkulay kalawang.
Ah, ganun, yung mata.
Ito dito, magkano dito?
700.
700 to mga sir. Ito, yung yellow bull.
Yes, boss. Split sa Crimino yan.
Split sa fire blue, crimino, magkano to?
Oo. 700.
700 isa. Ito,
Yellow Bulls. 700 lang din, pare.
700 lang din mga sir. Yan, presyong Bocaue pa rin to mga sir ha.
Oo, yung yan eh.
Tiyanggihan pa rin to.
Ito, ano to? Split. Dilute speed pain.
Split dilute, split pale. Magkano naman to?
Ayan, 1-2 yan.
Parehas yan, yung karga.
Oo.
1-2, napakamura na ito mga sir.
Project ano yan eh. Oh, Papa yung Dilute. Ay, oo, tama, oh, Papa yung Dilute.
Opa pa yung ano. Ito,
Ayan, post dan yan.
post dan, 1,000.
1,000. Galing kay boss ano yan, Edgar.
Boss Edgar.
Oo.
Ito, post dan, no. Dito. Ito, kagaya ito kay Sir Edgar.
Ayan.
Ito, panalo to mga sir, oh.
Oo.
Opaline po yan.
Isang babae lang. 1,000.
Possible done. Dito,
Dito, 600 lang yan.
600. Dalawa.
Oo.
600 lang, dalawa. Pastel at saka Bio Opa. Yan.
Ito, 500.
Ito, 500 pair. Mga budget mate to, mga sir, oh. 500 pair lang po dito, mga sir, ah.
Ito, Lutino Opa. Orange shoot.
Ito,
Lutino Opa, Alps 1.
Orange Hood, Alps 1.
Oo.
Alps 1, Orange Hood. Lutino Opa.
Tapos ito, lime. Ano to, 1,000. Yung dalawa.
Yung dalawa yung dilaw. Dalawa, 1,000.
Ito, lime.
Eh, yung line, magkano yan?
Budget ang pagkain ah.
Ah, ito, 400 lang.
400 lang. Pati yung isa.
Ito, split sa bronze.
Yung bronze magkano?
Hindi siya bronze. Split lang.
Ay, hindi bronze. Split bronze.
Oo.
Magkano naman yan?
400 lang yan.
Ha?
400.
400 lang din, mga sir. Ah. Ito sa mga kakatil ni Sir Joel, oh, dami, oh.
900 yung mga albino.
Magkano sa albino?
900.
900 pag albino.
Ito, 800.
800 naman yan.
Ito, 250.
250 sa Alps. Sa Alps yan. Napakaganda ng mga Alps.
Ito, tail, 350.
Ano yan? Pale?
Oh.
Ayan, oh, 350 lang, oh.
Negotiable naman yan.
Negotiable pa yan.
1.8. Kakatail.
1.8 pares. Kakatail. Ayan mga sir, 1.8 lang pares sa kakatail. Dito.
Ito, bronze.
Ito bronze. Magkano sa bronze mo?
Ayan. 1,000.
1,000 lang. Bronze palo Alps 1 mga sir, ah. 1,000. Dito sa perso.
700.
700 pares.
Ito, post dan din yan. Kaling hindi kay Boss Edgar yan.
Post dan din to galing kay Boss Edgar.
350. Dalawa.
Magkano man to?
Ito, 1-2. Panchip na yan.
1, 2.
Hen.
Opa, no?
Oh, hen.
Opa, hen.
Ito, split tail.
Split pail.
Oh.
Kaya magkano naman to?
800.
800. Grabe, ang mura talaga ng ibon ni Sir Joel.
Ito yung cock dito, split bronze.
Split bronze yung kak.
Oh, 700 yan.
Alps 1. Dito,
600.
600. Pare. Eto, mga normal.
Normal lang to.
250, no?
Oh, 250.
250 lang isa bawat isa. Dito, nakaseparate to ah.
Opa. 600 lang din yan.
Magkano?
600.
600 lang pair.
Ito mga bata kasi 350.
Eto mga parakit.
Para
350. Ayan, yung update natin kay Sir Joel dito sa Pasig. Uy, meron na siyang ano ah, sakto ah.
sakto handfeed. Kasi wala dito eh.
Meron ka ng ano ah, pang handfeed ah, formula. Sakto.
May bumili na nga.
Ayan, may mga buyer po si Sir Joel. Oh. Sir Joel, contact number mo.
0969-518-3799.
Ayan, imbitahan mo sila dito ba?
Shoutout pala sa mga taga Pasig. Punta na po kayo dito. Pinalapit na po Tianggian para sa inyo po.
Yung pinakamalapit na lugar, eh, imbitahan mo na.
Ito sa ano lang, City Hall. Tapat lang kami ng City Hall.
City Hall.
Ayun o.
Tapat lang ng City Hall.
Pakita ko sa.
Ah, mga sir, oh.
Kaya hindi kayo maliligaw.
Hindi kayo maliligaw.
Laki ng landmark, City Hall.
May landmark na kaagad.
<laughs> Tanong nyo lang.
<laughs> Matibay. Matibay kapit nito.
Baka, oh.
<laughs> City Hall sa tapat. Ayan. Sir Joel, thank you ha.
Salamat po.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga master. At dito lang po tatapusin natin ang ating video. Kahit pa paano nakapag-update tayo. Hindi tayo nakapag-vlog sa Bocaue kahapon. Kaya dito na lang. Ayan. Pasyal kayo dito sa Pasig, sa tapat ng City Hall. Marami pong available na mga aso. Dito lang po. Ayan. Thank you, sir. Happy, happy viewing po sa lahat.